Napakagandang pag-amin ang ginawa ni Alden Richards kung ito man ay totoo, dahil na rin napakaraming mata ang nakatingin ngayon sa kanya dahil sa kanyang ginawang pelikula. Mas maganda na rin ito na liwanagin mismo ni Alden Richards sa kanya mismo kung ano talaga ang nangyayari sa buhay nila ni Maine Mendoza. Hindi man maikakaila na nahihirapan si Alden Richards at Maine Mendoza na umamin sa publiko. Ngunit hindi nila ito maiiwasan na panghabang buhay dahil ito ay lalabas din at malalaman ng publiko ang totoo patungkol sa kanilang tunay na relasyon. Kampante naman ang buong True-Blooded AlDub Nation kung ito ay mangyayari. Dahil nga naman alam nila ang tunay at pribado nilang buhay. Matagal na kasi itong nakasuporta at talagang hindi iniiwan si Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Talagang napakalaking utang na loob ni Maine Mendoza at Alden Richards sa mga OFW at lalong-lalo na sa mga seniors na hindi talaga bumitaw patungkol sa kanilang relasyon. Ito lamang ang inaasahan ng mga seniors sa simula pa lamang ang magsamang muli si Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit humihingi tayo ng tawad dahil sa mga edad ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tila mapapusok pa ito at rebelde. Alam naman natin yan na ang mga kabataan ngayon ay tila umiiwas sa mga pangbabash dahil makakasira ito sa kanilang mga karir. Marahil yan din ang iniisip na anggulo ni Maine Mendoza at Alden Richards kaya hindi sila makaamin-amin sa publiko. Ngunit ang maganda dito, alam naman ng mga seniors, OFW at mga true-blooded AlDub Nation ang mga pasikot-sikot ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at mga pribado nilang gawain, kaya kampante talaga sila at hindi pa rin ito nawawala. Pagkatapos nga ng napakaraming batikos ang ginawa kay Alden Richards at Maine Mendoza nito lamang nakaraang linggo ay tila nanumpa naman si Alden Richards na tila pwede rin daw nilang i-renew ang kanilang ginawang kasal noon sa kalyeserye at ang pribado nila. Alam kasi ng buong AlDub Nation ang istorya na yan, ngunit nagpapakita ito ng pagpapatunay ni Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko nang sa gayon ay maiwasan na rin ang mga paniwalaan, ang mga bashers na nagpapakalat patungkol sa kanilang relasyon. Hindi na rin kasi nila ito maiiwasan pa dahil na rin sa pagkarami-rami ng pambabatikos ang ginagawa sa kanila.
ay kailangan na nilang patunayan ito sa isa't isa at lalong-lalo na sa publiko. Magandang ideya nga yan kung ito ay matutuloy dahil na rin sa conviction ni Alden Richards at Maine Mendoza at ganoon na rin sa gagawin nilang pelikula. Makakadagdag nga ito ng puntos para pag-usapan at nang sa gayon ay magkaroon ng impormasyon ang publiko kung ano talaga ang tunay na relasyon nila sa pribado o sa publiko man, dahil ngayon ang mga buong ALDUB Nation lamang ang nakakaalam sa kanilang tunay na relasyon at hindi ito napag-uusapan sa mga mainstream media na talaga namang ikinababahala ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ganun na rin ang buong ALDUB Nation dahil nga naman pag natuloy ang kanilang movie ay mauungkat rin naman ito sa publiko. Kaya dapat pa lang ay gawin na ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano man ang nararapat nilang gawin dahil sa bandang huli sila rin ang mahihirapan dito. Mahihirapan silang magpaliwanag kung ano ang nangyari sa mga nakalipas na mataon at bakit nila hindi ito inamin. Mas maganda na rin kasi na klaro ito sa publiko nang sa gayon ay hindi magkaroon ng problema ang anumang proyekto na pagsasamahan nila, lalong-lalo na ang inaantabayanan na kanilang movie na gagawin this year. Maganda nga ang ginawang pagsupalpal ni Maine Mendoza at Alden Richards sa taong ito na nagpapakalat patungkol sa kanilang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit paano kasi ang gawin nila ay hinding-hindi nila masisira si Maine Mendoza at Alden Richards. Ang taong ito ay nanira na sa kanila dati pa lamang at hindi ito nananagot. Ang tinutukoy ngang ito ay ang nagkukunwari na malapit kay Alden Richards. Ngunit pagdating at nakatalikod na si Alden Richards ay panay ang sira nito sa kanilang dalawa ni Maine Mendoza. Bagamat hindi naman ito pinag-uusapan ay marahil hindi na lang ito pinapansin ni Alden Richards at Maine Mendoza dahil wala namang itong maniniwala sa kanya. Ang maganda dito ay talagang tiwala si Maine Mendoza at Alden Richards sa kanilang relasyon at kahit kailanman ay hindi na ito mababago kahit ano pang paninira nila sa dalawa. Yan naman talaga ang binabalak nila at mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Alam na ito at sanay na ang buong ALDUB Nation, lalong-lalo na si Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil sa simula pa lamang ay napakarami at namumutakti na ang mga naninira sa kanila. Hindi man ito sa relasyon nila, ngunit pati ang pagsira nila sa Umuusbong nilang karir dati ay talagang napakarami na at talagang kinukuha sa kanila ang korona, isang pinakasikat na mga artista. Napakaraming advertisement nga ang nakalap ni Maine Mendoza at Alden Richards noong panahon ng kalyeserye. Kaya naman ang inggit sa kanila ay napakarami din. Meron pa nga dito na sumusuway sa kanila at naninira na gustong gusto silang awayin para lamang mapag-usapan ang karir nila. Ngunit hindi nila ginawa ito at pinatulan si Alden Richards at Maine Mendoza ay malalaman mo na napakatalino ba sa simula pa lamang. At syempre ngayon ay hindi na rin sila magpapadala sa emosyon, kaya ang mga bashers nila ay talagang nawawala na ng pag-asa kung paano ipoprovoke magagalit sa kanila. Nang sa gayon ay mabaling ang kasikatan ni Maine Mendoza at Alden Richards sa kanilang mga alaga. Ngayon nga lang ito nangyari na napakaraming babae ngayon ang nirereto at itinatambal kay Alden Richards. Ito ay nangyari nang mawala si Alden Richards at Maine Mendoza sa poder ng kanilang mga management at lalong-lalo na kay Maine Mendoza na nawala pa sa GMA Network. Kung matatandaan nyo ay talagang hindi ine-entertain ni Alden Richards na itambal siya sa kahit kanino mang babae hanggat nandyan si Maine Mendoza. Ngunit bakit nga ba ngayon ay napakarami ng babae ang inirereto kay Alden Richards? Isa lang siguro ang sagot dito. Nanggagaling na rin siguro kay Maine Mendoza ang pahintulot na makatambal ni Alden Richards ang ilang mga babae. Dahil kilala naman natin si Alden Richards na talagang hindi papatol at hindi magpapatambal sa ibang babae hanggat walang go signal ni Maine Mendoza. Yan talaga ang respeto nila sa isa't isa. At talagang kahit kailanman ay hindi mabubuwag na lang ng basta-basta. Kaya tiwala ang buong AlDub Nation sa mga nangyayaring ito. Dahil sa bandang huli, si Maine Mendoza at Alden Richards pa rin ang magdedesisyon kung ano ang gagawin nila sa kanilang mga karir. At talagang nag-matured naman sila, kaya hindi na ito issue sa kanilang dalawa dahil napakaliit lang naman nito kumpara sa mga dating ibinabato at naninira sa kanila. Kaya hanggang ngayon ay tiwala pa rin ang buong AlDub Nation sa kanila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm breaking it down.